Nagbabala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa publiko sa paglaganap ng love scam ngayong nalalapit na Valentine's Day. Ito'y kaugnay sa pagtaas ng porsyento sa cyber identity theft o pagnanakaw ng identity sa social media para mang scam. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus. Sabi nga, ang Pebrero ay buwan ng pag-ibig. At kaugnay nito, Nagpaalala ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa pag-usbong ng love scam, lalo't papalapit ang Valentine's Day celebration. Kabilang sa uri ng love scammer ang sad boy o sad girl na magkikwento ng malungkot niyang buhay para magpaawa at makahiram ng pera sa biktima. Mayroon ding the seducer kung saan gagamit ang scammer ng kakit-akit na profile at manghihingi ng pribadong impormasyon pati na hubad na larawan ng biktima na gagamitin kalaunan pang blackmail. Isa pang uri ng love scammer ang The Investor na gumagamit ng profile ng isang foreigner at nagpapaniwalang may marangyang buhay para maakit ang biktima na mag-invest ng pera. Mayroon namang nagpapanggap na sundalong o umano sa Asia o Middle East at naghahanap ng lifelong partner. Target ang middle age na kababaihan, pahulugin ang loob at dito na mangingi ng pera. Marami pang uri ng love scammer, gaya ng tinatawag na the escort, blackmailer, slow burn at predator. Ang PNP Anti-Cybercrime Group nagbabalarin patungkol sa love scam. So maybe they are looking a relationship online during the month of February dahil alam mo naman yung sinasabi nilang uh, malamig ang malamig ang panahon nila during February. So yun ang nangyayari kung minsan uh, that is a peer pressure among their friends, maybe families or office mate. So, kumbaga, itong, ano, you know, isa, naghahanap ng karelasyon sa online. Sabi ng PNPACG, hindi lang tuwing Pebrero, kundi walang pinipiling buwan o araw ang Love scammers. Commerce. Pinakamagandang gawin po dyan ay kailangan nilang mag-report sa amin. And then they will be providing all the communications, lahat ng information na pwede nang ibigay sa amin and so that we can uh, help to trace and identify yung mga perpetrators na like uh, ganito. Kasi ang dulo po talaga ng scam ay pera. Nakamatsag din ang PNPACG sa cyber identity theft, isang uri ng pagnanakaw ng identity online upang makapang o mang-scam. So if merong legit, legitimate na tao, kinukuha ang kanyang identity, identity through the use of social media or through email or even ang sabi ko kanina even YouTube channels or any platform that can identify a person na ito ay parang it is a true person pero somebody is manipulating that information. For example, maraming mga social media accounts na bigla nilang may nangihingi ng pera. Or, meron namang yung nadisgrasya ako, kailangan ko ng tulong mo. At, at the end of it, nanghihingi siya ng pera. Sa datos ng PNP ACG, 12% ang itinaas ng cyber identity theft. Hindi naman daw nakakaalarma ang bilang at marami sa mga naiulat na kaso ang natugunan. Patrick De Jesus, para sa bayan.